Ayan, good morning, good afternoon, good evening mga kabady. Team Kaagapay, Team Mayor, Team Jessica Solid. Ito na ang update sa ating ginagawang garahe. Natapos na. So, ayan. Tapos na ang buhos at ito. Ito yung ating kanal. <coughs> Ayan. Excuse me. Ano, okay na itong ating pinaka-flooring. At ito, pinayos ko na rin itong lugar na ito. Ayan. Lapad na. At dito sa likod. <coughs> Bulihin nyo yung ano ron, tayo makauwi na. Bulihin na yung buhos ron. Kung binuhusan nyo, di pa na mabubuli.
Kay Tiyo may kompleto, kay Tiyo Amado, kompleto niya ata. Kay Tiyo Alpang wala pa. Wala.
Ano ito yung hagdan, okay na rin. Itatiles na lang at laglagay ng gabay. Yung aming maso na yun, paupo-upo. <laughs> At tapos na ang gawa. <laughs> Sarap buhay na ang mason.
Tapos na guys.
<laughs> Ayan. Tatiles na lamang at talagay ng gabay. <clears throat> Yan, yan ang update ng ating ano <clears throat> ginagawa dito. <clears throat> Okay pa rin ang pintura ng bahay. Hindi pa rin nakukupas.
So wala naman tao. Caretaker lang ang narito. Yung aking isang tao, pinagbantay ko rito. At na. Ayan. Ito yan, may solar. Tapos na. At susunod naman na gagawin yung ano. <coughs> Sorry. Yung poste para sa bakod na sa gitna. Dito. Ayan. Ayan, maraming salamat. At yung kabila, inaayos naman yung pinakaano ng tubig. Ayan. Hanggang dito naman tayo ating vlog at manginit. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye bye everyone.